Vlogs, magandang tanghali sa inyong lahat guys. Kumusta, kumusta? Nandito ako ngayon guys, or pupunta pala ako ng bayan ngayon. Bibili ako ng pang-ulam, good for one week. So, naghihintay pa ako ng bus kasi nagpunta pa po sila ng prayer, no? Yung driver at saka yung mga ibang mga workers kasi nga ngayon is Friday. Naubusan na kasi ako guys ng pang-ulam. Wala na akong maulam this week. So, kailangan ko pong mamili ng ulam. So, ako lang mag-isa kasi yung kasama kong Filipino ayaw pumunta. Guys, napakalakas ng hangin. Yan oh. Napakalakas ang hangin ngayon. Grabe ang hangin. Kaya nga, ayaw ko sanang magganito guys, no? Na close neck. Kaso lang parang feel ko napakalamig. Kaya nga, kailangan kong mag-close neck kasi para hindi tayo lamigin. So, wala pa naman yung wala pa naman yung bus. So, hintayin lang muna natin mga siguro ten minutes to fifteen minutes. Tapos, uh, darating na yung bus. Kasi dyan lang tayo sasakay sa bus para medyo maka, maka, ano tayo, maka-save tayo konti ng pamasahe sa bus kasi walang ano, walang pamasahe yan. Kasi company, company yan, company transportation or company bus. Kailangan natin magtipid-tipid guys kasi alam nyo naman ang uh, sitwasyon na, ang sitwasyon ko dito sa lahat ng nakakaalam sa akin, yung mga supporters ko dyan na mga or mga kaibigan ko dyan na alam nila ang sitwasyon ko dito guys sa Saudi. So uh, kailangan natin mag-budget din po sa ating mga sarili kasi hindi po natin alam sa susunod na araw wala na po tayong mabili or wala na tayong pera. So mahirap po guys magpaubos ng pera, lalo't ang company namin is sobrang delay magpasahod. So kailangan nating magtipid. So kaya hindi tayo basta-basta na maggastos-gastos lang na walang dahilan or walang or hindi importante yung mga bibilhin natin or gagastusin natin. So kailangan natin unahin yung mga basic needs talaga guys, araw-araw na ating kailangan, lalong-lalo na ang pagkain. Yan po ang pinaka-importante sa atin mga langga. Napakahangin guys, alam ko maririnig niyo to guys ang uh, mga hangin na ito. Sobrang lakas ng hangin ngayon. Hindi ko alam bakit uh, sobrang lakas ng hangin. Dito pa ako sa aming villa. Yan po ang aming villa. Mga container guys, no? Mga container, mga cabin. Uh, kaya nga napakalamig pag gabi. So yan lang guys ang konti kong vlogs. Thank you for watching and magandang buhay. Bye bye.